Alright mga idol, nandito ako ngayon sa Cebu City at ngayon masusubukan natin ang sinasabi nilang sikat na kainan. Marami daw masarap na pagkain dito mga idol. Dito ako ngayon sa kainan dito sa Carbon. So nababalita nito, marami nang nakapag-video dito, na feature na ito kung saan saan mga idol. Kaya tingnan natin. So at yun nga mga idol, pagbungad pa lang, ayan, marami na mga pagkain ang nakikita natin, mga barbecues. Ayan, oh, may mga scallops, ribs, calamares, seafoods, napakadami mga idol. So, mag-iikot-ikot pa tayo. Ayan, oh. Cool na cool lang si kuyang nagbabantay. Ayan, larang yan nasa malaking kawali. Ayan, mga seafoods, oyster, scallops, barbecues. Ayun, may mga crabs. Ayan, namili tayo. Eh, baboy. Ayan, may mga longganisa. Which is longganisa, sikat yan sa Cebu. Ayan, kabilang yan sa mga masasarap na longganisa, pampasalubong. At dito tayo pipwesto. Ayan, dyan tayo kakain. Yan yung mga lamisa. Ayan, tingnan natin. Tapos may mga bukag pa na sa kasabit. Oh. Unique na unique din. Yan yung mga ginagawa nilang lagayan sa kanilang mga ilaw at sa mga dekorasyon na rin nila. So pag pumunta kayo ng Cebu mga idol, dumaan kayo dito sa kainan dito sa Carbon. Ayan, mga masasarap yung pagkain dito. Napakarami. Napakarami mong pagpipilian. Salamat mga idol!